So yun guys, what's up? Magandang hapon po. Nagbabalik na naman po tayo, no. So yun guys, no, ang episode na to, kakarga tayo ulit. Pero yung upload natin kaninang umaga, nagkakarga tayo, no. Ganito kasi gan guys, trinay ko na mag-upload ng mahigit 15 minutes pero hindi nag-upload. Ayaw ni YouTube, yun. Kaya yun, inedit ko ulit na bumaba siya ng 14 minutes. Kaya yun, pumasok. Hindi kasi ano guys, yung hindi kasi makapag-upload ng ano kasi cellphone lang yung pong gamit ko. Kaya hindi ako makapag-upload ng mas mataas pa sa 15 minutes. So yun. Marami pa pala yung ano, no, problema natin sa ano, sa pagbablog. Isa na dun yung binabash ako. <laughs> Sarili kong pamilya, no, binabash ako. Personal. Yun, pero kahit na binabash nila ako mga kasaka, no, hindi ko to titigil. Kasi mataas yung ano ko, mataas yung quality ko na parang balang araw, di ba, alam niyo naman. Kaya yun, pasensya na po sila, no, kung ginagawa natin to. Tsaka sa ibang ano sa atin, ibang tingin sa atin, mababa. Mababa na nga tayo, inihila pa tayo pababa. Yun. <laughs> So yun guys, kita-kits tayo dun. Dito na ako guys sa area na pagkakarga namin ng tubo. Pero mga kasama ko wala pa. Yung truck namin nandun na. Yung truck sa gilid ng tubuhan. Ito yung ano, ito yung daan papunta dun. Kung napapansin nyo guys, basa pa yung daan. Yun yung dahilan kung hindi ako nakapag-upload ng nagtatabas kami kaninang umaga kasi umulan, malakas yung ulan. Yan, no, kaya matubig pa yung malalim na ano, sa daan. So yan. Please subscribe po, no. Sana po nagustuhan nyo po yung content ko araw-araw. Kasi ganito lang talaga yung magagawa kong content mga kasaka, no. Kasi isa, isa kaming magsasaka ng tubo. Isipin na lang natin na sinishare ko lang sa inyo at pinapakita kung gaano kahirap yung pinagdadaanan ng magsasaka. Yon. Nadali.
So ayan na guys yung truck namin. Nakaparada na. Yan yung tubo na ikakarga namin. Yung mga kasama ko siguro nandito na. Oras ngayon guys is alas 12:24. Yun. Hindi ko alam kung mapapakita ko sa inyo yung pagkarga namin kasi mainit eh. Yung camera ko baka puputok. <laughs> Cellphone lang kasi guys. <clears throat> Sa part na to guys ay nagkakarga na kami. Pero hindi ako naka pag-umpisa o magalaw yung kamera ko, no? Kasi alam nyo naman, lahat kami nagtatrabaho. Inaakyat namin yung tubo pataas sa truck. So stay tuned mga kasaka. Kung napapansin nyo mga kasaka, yun, may bit-bit akong sako. Ako yan eh, yung naka dark blue. Ako yan. Yan. So yun no, mga kasaka no. Pasensya na po tayo kung ganito lang talaga yung content na maipapakita ko sa inyo. Pero maraming salamat po sa mga sumusuporta o susuporta pa lang. Sana po mabigyan nyo po ng pansin, no? Alam ko po na dito ay mahirap yung trabaho, tubuhan. Lalo na guys mga magsasaka sa palayan, napakahirap talaga. So sana bigyan nyo po ng ng suporta kahit konti lang. Hindi ko maipapakita sa inyo mga kasaka yung pag-akyat namin sa tawag dito, hagdan o damyo kung tawagin sa amin. Kasi napakahirap ng pag-akyat kasi madulas yung baka syempre makita ng kamera na nadulas o nalaglag. Kaya yun yung yung purpose ng aking pagbibideo. Yun mga kasaka.
Sana balang araw makabili tayo ng tawag dito, ng laptop o di kaya ng ano, ng kamera o GoPro, yun yung tawag ng kamera. Mas maganda na kamera guys, mga GoPro, para maisabit natin sa noo natin, hindi kaya sa dibdib, para makita nyo yung galaw natin, no, bawat isa. Pero sa ngayon, hindi ko po maipapakita yon kasi alam niyo naman, stand lang po yung gamit ko. Kaya nahihirapan ako sa pagbablog. Kaya hindi nyo makikita kung saan nilalagay yung tubo. Alam niyo naman, oh. Yan yung driver namin, si Tito. <laughs> Tito ko po yan. Isa po yan <laughs> sa mga nagbabasyakin. Yan. <laughs> Pero okay lang yan mga kasaka, no? Kasi tanggap ko naman yung sinasabi niya. Natandaan ko pa yung sinasabi niya mga kasaka eh. Sabi niya sa akin, bakit daw ako nagbibideo? Eh wala naman ako makukuha. Pero okay lang yun. Hindi ko naman siya sinagot. Para sa akin okay lang yun. Alam ko naman na sana balang araw, diba? So stay tuned mga kasaka, no? Sana po magustuhan niyo po at please subscribe my YouTube channel. Yun, maraming maraming salamat po.
So yan guys, no?
Ate, patrasan tayo kay yan yan. So, bili na na.
Puno na po kami.
Bili lang.
Pasensya na po kung di ko pa napapakita sa inyo yung full video
Patrasan ta na, boss.
Ay kung may mga karga na, hindi na napagkarya na patamo kaya.
pagkarga namin. So yun guys, bukas ulit.
Buka na eh.
At maraming
Oo, bukat daan.
Te, bili na so.
maraming salamat po sa buong suporta.
So, bili na ta kay pakuha ta lang kay yan yan, boss.
Please subscribe po, no? Inuulit ko. At pakihit na rin bell icon. Maraming maraming salamat.
Driver na to yung wala, di so wala lang to ya.